Kaya po Batik. Isang masayang araw po. Dito ulit tayo sa ating second breeding pen magsimula. Hindi po ako alam, hindi po ako sure ano nangyari kay Pula. Laging nagpapadede. Hindi ko naman po nakitang nalaglagan ng dala niya yan. So hindi naman po siguro nakunan. Pero madalas po siyang magpadede dito sa malalaki nating mga biik. Wala na pong kabukol-bukol yung kanyang tiyan. Ito po si Tanso. Ayan, puro bukol po ang katawan. Ang laki pa rin po ng katawan ni Tanso kahit na nakaanak siya at nagpapadede. Yan po, bilog na bilog. Yan po, nakapagbigay ng damo. Kaya nangangain ng ating mga inahin. Yan po, sama na ang mga biik dito sa ating second breeding pen. Si Tanso lang po ang hindi numipis. Ayan po si Batik. Medyo manipis na po ang katawan. At ito po si Puti. Si Puti po halos maintained ang katawan. Bakit may sugat kaya ta, Puti? Saan mo na naman nakuha yan? May gasgas po siya sa may tiyan. So babantay-bantayan na lang po namin si Pula kung ano ang nangyari. At yan po ang ating mga alaga. Nakaipon ngayon sila rito sa may pakainan sa silong ng akasya. At tawid po tayo. Tignan natin itong mga nakahiwalay. At meron po tayong dagdag na umanak dito. Pasensya na po, tatawid lang. So ito po ang ating mga dumalaga at inahin naman dito sa ating extension area ng second breeding pen. Ito po yung unang umanak. Naipakita ko na sa inyo ito nung isang araw.
Ayan po siya. Kumpleto pa po ang kanyang mga biik. 8 po, 6 na itim at 2 po yung may batik. Shhh! So ayan po. Ito po si Puti ang tiyan. At ito po yung iba pa nating mga buntis. At dito po sa may silungan, dito po yung ating huling umanak. Dalawa po sila. Ito pong mga biik na ito, malamang ay apo ni Berktib. Kaya po may batik at may itim po. 6 po dapat ito eh. Lilima sila. Malamang po tumawid dito yung isa. Ito naman pong mga ito, malamang ay apo ni Mulefoot. Kasi po, ayan, may guhit po ang kanilang mga katawan. 8 po ito. Shh! Shh! Tignan po natin ngayon tumayo siya. Naging siyam po. So, yung isa pong anak nung kabila ay tumawid dito. Mas friendly siguro ang mga biik dito kaysa po doon sa kanyang mga kapatid. Kaya, yan po, yan pong ganyang guhit-guhit, ang signature ni Mulefoot nung ginagamit pa natin siya. At yun nga pong nagkakabatik na ganon, ang signature naman po ni Berktib nung nagagamit pa natin siya. So pareho na pong wala yung ating mga senior boar na yon na matay po ng September, October last year, mag-iisang taon na po. At ito po ay kanilang mga anak. Itong ating ginagamit na mga inahin ngayon at dumalaga. Kaya yan po, may throwback pa rin po yung kanilang mga traits na nakikita natin nung araw. Kaya nga po pag guhit-guhit, alam naming lahi ni Mulefoot. At pagbatik naman ay lahi po ni Berktib. Ang mga sinisilang pong biik ngayon ay mga anak pa rin ni Bobby.
Yung pong bandang katapusan ng August or early September, kailangan ko pa pong i-check yung record, ay ang mga magiging anak naman ni third. So magkakaroon na rin po ng lahi si third dito sa ating second breeding pen by the end of August or early September. So makikita po natin yan kung anong klaseng biik naman ang ilalabas ni third. So ayan po, medyo gagalitin pa rin ang ating mga inahin, pero hindi na po sintapang ng mga nauna na talagang nanunugod. So ayan po, balik lang tayo dun sa ating mas malalaki ng biik bago natin pasyalan naman ang ating consolidated pen. Balik po tayo dito sa area ng ating second breeding pen na kinalalagyan ng ating mga naunang umanak at ng mas malalaki po nating biik. Ayun po si Batik. Tignan niyo po, buhay na buhay ang kanyang mga dede. Sa grupo po ni Batik, Tanso at Puti, pinakamarami pong nabuhay na anak si Batik. Kaya po ganyang kabuhay ang kanyang mga dede, lagi pong nagagamit. Ito pong si Tanso, dadalwa yata ang kanyang nabuhay. At yun nga pong si Puti ay iisa ang nabuhay, pero nagpaampun po tayo sa kanya ng apat pa. At napabilog naman niya po yung mga biik niya. Yan, magkakahalo na po sila ngayon dito. Yan po, nakadapa pa rin si Tanso. Ayaw magbigay ng gatas. No? Kaya lumalaki ka eh. Lakas mo kain, ayaw kabigay gatas. Yan po, ang sari-sari nating mga biik dito. Ito po ang pinakamaliit. Nagkagrabe po siyang manggi. Kaya nga po ang balak ko ngayon, at 3 weeks, pahuhuli ko na po individually ang mga biik. Hindi na po namin hihintayin tinatrap pa namin para po maagang maturukan ng ivermectin. So, tuturukan po namin ng ivermectin at kakapunin at isasabay na rin po ang bigay ng Respisure 1. Medyo matagal na nga po ang pagbigay ng Respisure 1 doon dahil maliliit pa po ang ating mga biik at 2 cc ang kailangang iturok.
So tawid naman po tayo, tignan natin ang iba pa nating mga alaga. Ito naman po ang ating mga palakihin. Nakakain na po sila ng rasyon ngayong umaga. Yan po, ang iba ay nangangain po ng damo. At maya-maya pa po ang bigay ng kanilang merienda. Magna 9 a.m. pa lang po. Kaya damo muna sila. Kain muna ng veggies. Consume po ang kanilang greens. Bago naman uli ang kanilang concentrate. Mamayang mga alas 10 po. Yun po ang late runner. Pinakahuli siyang sumama. Mabigat po ang katawan. So ito po ang ating 51 na palakihin. Mga April born po ang mga ito. So may mga 4 na buwan na po sa mga ito. Meron naman pong kulang ng kaunti sa 4 na buwan. Kaya po takbo naman po papuntalik sa likod. So ito pong patapos ang August hanggang September, may aabutin po siguro ng early October, ay maidi-deliver na po natin lahat ito kay Kafarmer, maliban po dun sa ating mga gagawing breeders. Pipili po tayo ng mga mahaba ang katawan na maganda rin ang tayo at sila pong gagamitin nating mga breeders. Ito naman pong 24 dito sa kabila, eventually po ay isasama natin dito sa ating mga mas matatanda. Hindi naman po ganung kalaki ang diferensya nila. Mga May born naman po ang mga ito. Magkahalo po ito ng galing sa ating consolidated pen at ang ating second breeding pen. Yung pong mga galing sa second breeding pen, may tanda ang dulo ng kanilang tainga. Para po may distinction tayo, may marker po kung sino ang sino para kung makapili po ako ng mga breeder. Dahil yung galing po natin sa second breeding pen sa mga ito ay mga anak ni Bobby. At may mga babae po dito na kahit na biik pa noon, kita ng mahaba ang katawan.
Kaya po malamang ay kukuha ako ng ilan na gagamitin nating mga pampalit sa ating mga breeders. Kasi po 21 yung matatanda na natin na inahin. So kailangan na po nating paghandaan na magpapalit tayo doon. Ito naman pong mga ito ay anak lahat ni Rocco. Dahil ang mga ito po ay lahat galing sa ating consolidated pen, wala pa pong biik si Mario sa mga ito. Lahat po ng biik ni Mario kasama pa ng mga inahin sa consolidated pen. So yan po ang ating update sa mga palakihin naman. Silipin po muna natin ang ating mga 10 dumalaga at si third sa kanilang pinaglalagyan. Ito naman po ang ating last set ng mga dumalaga. May siguro po ay nahati na ito sa mga nakastahan dahil dalawa po yung confirmed na nakita nilang nasampahan ni Bobby, ay ni Thirdy. Pero nung pasok ko po dito nung isang araw, marami ring dalawa uli yung naglalandi. Hindi ko lang po napansin kung nakasampa rin si third noon. Ito po yung ating isang QB na Cross Berkshire. Ayan po, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 po ang kanyang set ng buhay na dede. Third, ayusin mo ang pagkasta ha, para maganda na ang ating breeding. So, magpo-pursue po tayo na ganyan ang ating gagawing style na mas mataas po ang hybrid ng ating mga gilts kaysa po sa ating boar para hindi masyadong mahirapan ang ating mga female breeders. Kasi po dun sa ating consolidated pen ngayon, malalaki na po yung ating mga inahin doon, pero hirap pa rin po kay Mario.
May nagbibigay nga po sa akin ng nag-alok po ng native daw, pero nung puntahan ko po, kaya magaan lang yung barako dahil payat na payat. Pero ang tingin ko po ay mas malaki pa kay Mario. Kaya kung makakakain po dito sa atin yon, ang magiging size niya ay higit pa kay Mario, lalo pong mahihirapan ang ating mga female. Kaya po, ang plano ko, maximum po na 50% lang ang hybrid line ng ating mga kukunin na boar. Maari pong magtira pa rin tayo ng mga pure native. Kamukha po niyang si 30 para po yung quality naman ng laman at ng balat ay hindi maiiwan. Kasi po napaka-importante sa ating magiging market na maganda po ang magiging resulta ng mga litsunin. Eventually po, pag may mas malaking area na ako at magpaplano nga po ako noon na mag-alaga ng mga baboy for the table market, siguro po noon magse 75% hybrid ako at 25% native para po mas makalaki ang ating mga alaga, pero at the same time, yung tibay po ng katawan ng native ay nasa dugo pa rin nila. So, in the future pa po yon. Sa ngayon po, ang ating concentration ay ang litsunin market. Kaya po ang balak ko, ang mga boar, maximum 50%. Ang mga gilts po, pwedeng magtaas tayo ng kaunti. Pero hindi rin po tayo lalampas or aabot ng 75%. Kasi po, pag 75%, F2 na po yon, baka po yung mga qualities na hinahanap natin sa ating native ay hindi naman natin ma-achieve, lalo na po sa quality ng laman at ng balat na panglitsyon. So ito po ang aking sharing ngayong araw. Maraming salamat po sa inyong palaging pagsama. Please share, like, and subscribe.